Isa ka bang O F W or working professional na naghahanap ng extra income sa online? May maituturo ako sa iyo na pwedeng makatulong pangdagdag sa income mo. Pwede itong gawin sa mga bakante mong oras, after work hours, or every weekend. Ang kagandahan nito, pure online ang lahat ng transaction. Ang task mo lang ay mag-set ng appointment at mag-assist sa ating mga local at international client gamit ang copy and paste system. Lahat ng script ay provided na, gagamitin na lang. Kung mahiyain ka, ay walang dapat ipag-alala. Dahil hindi ka naman kailangan magbenta o hindi mo rin kailangan mag-vlog. Ang maaari mong kitain dito ay mula twenty hanggang fifty thousand pesos a month at depende pa yan sa sipag at diskarte mo. Kung gusto mo itong subukan, ay i-message mo ako sa aking messenger para ituro ko sa iyo ang buong detalye. Ang link ng aking messenger ay makikita sa aking TikTok profile. O kaya naman ay mag-comment ka ng how at ng iyong location para matulungan kita. See you in my inbox!